Ang daming bulaklak dito. Bulaklak halaman. Ayan guys, oh. Yung nakita niyo mga bundok. Yan. Yan. Hanggang paikot. Lahat sakop yan ng France. Tapos yung weather nila dito guys, para lang din ano, para lang din Pinas. Malamig. Malamig ang simoy ng hangin. At habang nagantay ako sa mga amo ko, dito lang ako nakaupo. Hmm. Tapos yan, oh, maganda. Maganda na halaman. Tapos may langgam guys, oh. <laughs> Tapos ang driver, ang driver guys, oh, ang ganda, ang maganda ang driver eh. Sana sinama niya ako. Driver ko lang ha. Ito palang box na to, oh. Ano pala to? Para pala sa ano? Ah, para sa aso. Para sa aso pala oh. Dumi ng aso. Basurahan, merong meron siyang garbage bag. Kukuha ka nitong isa nito. Tapos kung magtae yung tatae yung alaga mo, kukuha kaya ng garbage bag. Tapos pulutin mo kasi yun, yun, yun. Oh, meron siyang aso dalawa. Ganito kalinis ang ano, mga tao dito. Ganito kalinis pala yung mga tao dito. Kasi yung aso niya, yun, yung aso niya, pakita ko ay zoom ko. Siya galing dito sa hotel. Tapos yung aso niya, tumatay dyan. Tapos kumuha siya dito ng yan, ng yelo na yan, garbage bag. Tapos yung tae ng aso niya, pinulot niya. Tapos sa ating mga Pilipino, pag tumae ang aso natin kahit saan saan, hayaan na lang natin yung tae. Hindi. Hmm, yun. Mahiya akong mag-video na naglagay sila ng basura dyan eh.
Tingnan mo yung aso nila doon. Doon pa nagtae. Dil-, dinala pa nila yung tae dito para itapon. Ganyan sila kalinis. Siguro ito merong ano, pili-, gawing fertilizer ito, yung tae. Kasi ang layo nila doon, no. Tumae. Doon, pinaikot-ikot nila yung aso doon para tumae. Pero yung tae dinadala dito, tinatapon. Aside na malinis sila, meron siguro ding manghihinayang sila sa tae sa aso. Kasi parang merong siguro gawin ng per-, gawing fertilizer. Di ba? May, may natutunan ako dito sa pagtambay ko dito at saka na-share ko sa inyo kung gaano sila kalinis dito sa France.